fifty-five three fourth. Ayan, fifty-five three fourth po doon sa likod. At titingnan naman natin dito sa may harapan. Ah, shoutout nga po pala kay Mark Paulo na subscriber din pala natin sa YouTube. So shoutout idol. Salamat sa suporta mo.
fifty-four half
Anong kwan?
Uno. Uno at
fifty-four five eight. Ah, ulit sa likod.
uno at isang guhit ang ano, lamang.
<laughs> Ano? Ilan?
Uno at isang guhit.
Mas lamang ng harapan.
Likod.
Mas lamang pa rin sa likod.
Oo.
Ang laki ng habulin.
fifty-four dito eh. fifty-five three four, fifty-four five eight.
So, yun, napakalaki. Bali, sige, sukatin mo ulit. fifty-five.
three four.
Ito po yung kadalasan nangyari sa mga inalign natin. Kaya yung mga, lalo yung mga galing-galing sa mga, ito po yung nangyari sa atin. Kaya napapamahal yung mga customer. Ayan po, nakikita nyo ha. Yung gitna ng rim ay nasa fifty-five seven eight. O five, fifty-five three four. Ayan po yan. fifty-five three four. Dito sa kabila. Dapat po ang sukat po niyan ay pantay. Ang sukat naman po dito ay fifty-four five eight. Ayan po kung nakikita nyo. So ang hinahabol po natin dyan ay halos ah,